So ito yung private terminal ng Yellow Bus dito sa Isulan, no, mga ka-idol. Private terminal ng Yellow Bus dito sa Isulan, Sultan Kudarat. So ito naman po yung harap ng Bang House dito sa Isulan. 1988 going to Esperanza, no? So dito sa Esperanza yan. Ang 019 Tacurong via Marbel. Oh, ito guys yung terminal ng Isulan, no? So bali iya pagyapon ni kay Yellow Bus. Private terminal pa rin to ng Yellow Bus. Ito naman po yung bang house ng mga driver, conductor at saka gwardiya. So ito yung private terminal ng Yellow Bus dito sa Isulan, no, mga ka-idol. Private terminal ng Yellow Bus dito sa Isulan, Sultan Kudarat. So ito naman po yung harap ng bang house dito sa Isulan. Mga bang house po to. Dito po yung kanilang garahe. Garahe ng mga motor. Nandito naman po yung CR o likod ng kanilang bang house. O bang house namin pag sakali nga dito kami maka-sleeping. At pagmamayari po ito ng Yellow Bus Company. Ay private terminal. So itong Aircon 39 galing po ito ng Esperanza. So maganda dito ang terminal dahil malilim at saka maraming niyog. Ayan, o. Libre lang po kumuha ng niyog dito guys, no, ng lubi. Yung nga lang, huwag ka lang magpapakita. Libre kumuha, basta hindi ka lang makita. So maganda dito kay malilim. May mga puno ng sarisa. 414. Biyahe po dito yan ikot sa tawag nito Colambog, Surallah, ay Colambog, Santo Niño, Surallah, Marbel. Ito naman yung dala ko ngayon, 019. Dito po ang daan yan sa Tacurong to Marbel. Yung conductor. Hello. <laughs> So, meron ng 7-Eleven dito mga ka-idol, oh. So ito po yung minamaneho ko idol, 019, no, papuntang Tacurong Marbel. Saka yan naman po yung 414, Surallah Santo Niño Marbel Gyapon. Ayun, ang aming nagwagwapuang inspektor, si Mr. Sunny Sulit. Sunny Parson kung tatawagin nila. Yan, no. So dispatch na mga idol. Ayun na nag-arang ang mga dispatcher idol, itong nakakulay dilaw, no. So dispatch na. So thank you for watching mga idol. Huwag kalimutan na i-subscribe po ang aking YouTube channel, Pabjon Vlog, ang Pobreng Bus Driver, no. So thank you for watching. God bless mga idol.